Hindi ko natin. Oh, so yun, warm lang yun mga kamasta, yung apat na yun. Then ito, tricolor itong dalawa na to. Check natin. Yan si Sir Mike tsaka si Ma'am Pia. Diba?
Salamat, D Allan Builders.
<laughs> Thank you so much, sir. Tsaka si Madam. Okay, what's up mga kamasta? Magandang magandang araw sa inyo lahat. So welcome back sa ating panibagong vlog. Ayan, nandito tayo ngayon sa Madela project natin. Ngayong araw na to mga kamasta, gusto kong i-share sa inyo yung mga konting idea ng pag-install natin ng strip light, pin lights, kung ano yung nga ba yung pinaka the best na gagawin natin. Okay, pinakamagandang pamamaraan natin ng paglalagay o kaya pagbubutas natin ng mga cement board. Pagka cement board po yung gamit ninyo, kisame doon sa inyong bahay mga kamasta. Ano nga ba yung magandang pambutas pagdating sa pagkakabit ng uh, pin light mga kamasta? Uh, hindi na natin naantayin na matapos tong project na to para bahagi natin kung ano yung mga ginagawa. But then ito yung update natin. So let's go. Ayan, so pasok tayo dito. Ayan mga kamasta. Ayan, uh, reflection ng <laughs> iba niya ng uh, tiles. So ito na yung update natin. Okay, center light na lang wala dito. Then mamaya malalagyan na natin ng pin lights yan. So ang ginagawa natin ngayon, uh, nag-install tayo ng mga pin lights. Ito, kinabit ko na to. Mapapanood nyo sa reels natin. At sa unang bungad mga kamasta, kung nakita nyo yung unang bungad natin, yun po yung ginagamit natin na hole saw. So ngayon mga kamasta, uh, ito yung pinakamagandang pamamaraan natin na pag-i-install o kaya pagbubutas natin ng mga cement board na uh, kisame natin kapag ka cement board yung gamit ninyo. Yung hole saw mga kamasta, no? So uh, gusto ko ibahagi sa inyo yan mamaya. May dalawang uri tayo ng hole saw na maaari nyong gamitin. So yun yung nakita nyo sa bungad natin ay uh, yun lamang po yung isa na uri ng hole saw natin. So mamaya papakita rin natin yung isa. So ngayon, papasilip ko muna sa inyo itong proyekto na ginagawa natin dito sa Madela. So uh, ongoing yung installation natin ng uh, strip light mga kamasta. Ayan, ikakabit na si Levi sa taas. Bali, uh, ang kinakabit niya ngayon yung warm para dito sa may pinaka-drop natin sa gitna. Itong uh, multicolor natin o kaya R G B natin, meron na yan. Nakalagay na. So uh, nakapag-install na kami kanina pa. Kasi medyo maaga tayo nag-start kasi ngayong araw na to, dapat maayos natin yung loob. Kasi yun nga, bukas may blessing, pa-blessing nga si Sir dito. At the same time, may uh, napaka-importanteng okasyon para sa kanilang pamilya. Ayan. So uh, yung pin light na nilagay natin mga kamasta ay yung uh, three inches na klase ng pinlight, pero yung nasa loob niyan ay halos nasa one point something lang. So maliit lang yung nilagay natin dyan. Bali hindi na siya yung malaki. So ngayon mga kamasta, bago tayo mag-proceed sa pagbubutas ng pinlight natin, kapag ka, ang pinlight nyo mga kamasta pagka-round, ito yung pinakamagandang pamamara pagbubutas natin ng pinlight mga kamasta, para hindi kayo mahirapan. Kasi may mga D I Y naman na madali lang, kahit pako lang, pwedeng pwede na yon. Pero ito, gusto ko ibahagi sa inyo sa mga nagdi-D I Y, uh, o kaya naman sa, kahit sa mga nag-i-start na mangontrata sa electrical uh, na trabaho natin. So meron tayong dalawang klase ng hole saw. Ito pwedeng gamitin sa kahoy, pwede sa gypsum board, pwede rin sa uh, cement board mga kamasta. Uh, so yung uh, hole saw natin na ginagamit natin, ito kalimitan ginagamit din to sa mga doorknob. May iba't ibang uri na sukat to mga kamasta. So tingnan natin to. At ito. Yan. So uh, kung makikita nyo, maraming sukat yan. Maraming uri na sukat na pwede natin gamitin. So one set to mga kamasta. Pagka nabili kayo sa online, mura lang to. Ang pagkakaalam ko nasa four hundred up to seven hundred, depende sa sa brand niya. Yung binibili natin, uh, hindi naman siya yung ganong kamahalan. Kasi pwede naman natin pagtsagahan to kasi pangbutas lang naman natin. O, kung gusto niyo naman na medyo uh, pangmatagalan, syempre yung medyo costly na. O kaya medyo mas, ma mas mataas na yung presyo. So ito yung sa mga uri ng pambutas natin ng pin lights. So sabi ko nga sa inyo, may mga, may mga sukat to. Kaya kung ano yung mga kailangan nyo na pambutas, pwedeng pwede. Ito, yung pinakamalaking pambutas na to, halos nasa five inches mga kamasta, no? So yun yung kaya niyang butasan. Na nag-start tayo dun sa may pinakamaliit na kung saan, ayan, no? one inch mga kamasta. Ito one inch to. So may mga pa na to hanggang five inches na. So yun ang kagandahan niya. Pagka bumili kayo ng one set na ito, uh, meron ka ng pambutas up to five inches. At uh, isa pa dito mga kamasta, uh, meron pa tayong isa na ginagamit na hole saw. Ito naman yung adjustable na hole saw, may dalawang blade. Uh, gusto nyo na isa lang yung dala-dala nyo lagi pagka pupunta kayo sa site, ganyan. So pwede na to. Magasta lang sa blade mga kamasta. Pero para sa akin, kahit na hindi mo na siya uh, totally ibubutas. Kumbaga parang pang uh, guhit mo lang sa isang cement board. So ngayon, tingnan natin sa isang cement board kung paano ba natin to binubutasan. Kahit ipakita muna natin ngayon para makita ninyo kung paano nga ba natin to ginagamit. So kumuha tayo ng isang cement board mga kamasta. Uh, ito yung cement board na pagtetestingan lang natin. So tingnan natin kung paano ba natin to ginagamit. Gamit tong hole saw natin na ito hindi na siya adjustable. Kumbaga ito na yung uh, standard na sukat mga kamasta, may sukat to na two point five. Ngayon, try natin ibutas mga kamasta, no? So ang paggamit lang na ito, kukunin nyo lang yung pinakasentro ng bubutasan ninyo. Tapos uh, i-drill nyo lang, gamit lamang to mga kamasta. So may pampaigpit pala na ito na Allen wrench. So pwede nyo igpitan yon, tapos uh, ikakabit nyo na to. Plug and play lang to. So try.
Yan. So try natin. Yan. So uh, perfect mga kamasta na bilog, ano. Yan. Yan ang kagandahan niya. Kapag ka yung hole saw na gagamitin ninyo ay ganito. So yung isang hole saw naman natin, uh, minsan yun yung ginagamit namin, pangguhit lang siya. So hindi siya advisable na kumbaga kukunan mo siya ng talagang as in na bilog na bilog. So ipakita natin kung paano yung sinasabi ko pangguhit lang natin. So ito yung isang hole saw natin. Uh, isa dito mga kamasta may, uh, may level to o kay gauge niya. So kung uh, yung sukat natin sa uh, likod ng pin light natin o kaya ibubutas natin pin light, parehas lang yung sukat nito. So uh, pwedeng dito sa may gilid niya yung gauge o kaya dun sa may pinaka-middle niya. So ang gagawin lang natin dyan, may kasama yung uh, Allen. Ayan siya. So yung Allen na yan, pwede nyo i-attach lagi para hindi mawala. So yan ang uh, ginagawa natin. Kumbaga ito kasi adjustable. Okay. Check natin. Ayan siya mga kamasta, no? So adjustable. So dapat yan equal na equal, equal side. Kumbaga ito yung uh, ibubutas natin. Ayan. So uh, paparehas lang natin dun sa kabila. Kasi naka-center naman na yan. Ayan, nasa sixty. Ayan, nakalagay yan, sixty. So may mga kanya-kanya sukat to na pwede nyong ilagay. So ayan, equal na to mga kamasta. So uh, pwede nyo naman itong sukatin ng uh, actual para makita nyo o kaya masukat nyo na maigi. Plug and play lang din to. So ang kagandahan kasi nito, isang, uh, isang piraso na lang yung dala-dala nyo. Pero yun nga lang, ang nagiging disadvantage kasi nito ay uh, kumbaga kailangan mo muna i-adjust ganyan at hindi mo siya maibubutas ng buo. Yun ang disadvantage naman niya. So uh, butasan natin to mga kamasta, no? Ayan, so dapat to dahan-dahan lang. Basta pag nakuha nyo na yung sentro niya, yun na yun. So ayan mga kamasta, makikita nyo, nakaguhit na siya. So ang gugustuhin ko kasi mga kamasta na pangguhit lang natin siya. Kasi pagka nasobrahan mo to, kung makikita nyo to mga kamasta, hindi siya yung diretsong round compare dito sa isang uh, hole saw natin na kung saan uh, eto kahit na idiretso mo yung butas, so okay lang. Eto minsan mga kamasta, pagka binutas mo kasi ito ng diretso, through and through, minsan napapalig yan. Minsan naguguhitan niya tong uh, gilid niya, tong part na to sa gilid niya. Lalo-lalo na kapag Pinturado na yung bubutasan ninyo, so hindi siya advisable na ganito yung gagamitin nyo. O kaya naman yung ibubutas nyo siya ng todo-todo. So dapat yan, ang gawin ninyo, uh, ito paluwangin nyo lang yung butas sa gitna, tapos uh, i-plier na lang natin para mas safe mga kamasta, no? So ang gawin nyo lang dyan, ayan, lakihan lang natin yung butas na ito. Pwede rin naman yung long nose mga kamasta, no? Ayan, no? Ayan siya. Pwede nang alisin yan. Gamit yung plier natin, o kaya long nose. Pwedeng pwede na ho yan. So, ganyan magiging itsura niyan mga kamasta, no? Hindi man siya yung perfect, at least safe yung uh, binutasan mo. Uh, so yung isang uh, ginawa natin na kung saan ito yung ginamit natin na hole saw, ito siya. So kung mamimili kayo mga kamasta, pwede naman sa dalawang to. Pwedeng pwede naman sa dalawang to. Kahit alin dito sa mga dalawa ang uh, bibili ninyo, okay lang din naman. So pinakita lang natin kung paano siya gamitin. Ayan, nandito na rin si Bro Glenn, oh. Ayan, oh. Ayan, kasama na natin nagkakakabit ng ilaw dito. So siya yung electrician natin dito mga kamasta, no? Hey. Oh, baliktad ata. <laughs> Baliktad ata. Ginagawa kang assistant. <laughs> Ah, di ba? So, ikakabit na nila yung mga strip lights natin. Tapos dito naman yung pin light, ayan, yung binutasan natin kanina, naikabit na. Lagay na rin yung linya. Mamaya mapapagana natin. Ito, nailagay na rin. Okay, may pin light din tayo dyan. Sa part na yan. Tapos dito may pin light din tayo dito. So ibubutas na rin natin ngayon. Uh, yan ang bubutasan natin. Ayan, so nagbubutas na si Rudy. So gamit yung hole saw natin. Ayan, yan yung uh, ginagamit namin ngayon na pang uh, pin lights natin. So ayan, para dun sa may uh, wall divider natin, lalagyan na yan ng uh, ilaw mga kamasta, no? So ito na. Check na natin kung ano yung itsura na ito mga kamasta, no? So paganahin na natin to para makita nyo mga kamasta. So uh, bali apat na pin light para sa taas. Tapos meron din tayo dito. So yung switch niya nandito. Uh, kagaya, kasama nung ating uh, uh, street light sa likod ng T V console natin. Oh, so yun, warm lang yun mga kamasta yung apat na yun. Then ito, tricolor itong dalawang to. Check natin. Warm. Yan, yung warm niya sa gitna. Ayan. Tapos, super white para dito. Pero yun, warm pa rin, naka-steady. So sabay-sabay na yan. Tapos ito naman yung street light natin. Oh. So pwede natin itong uh, control sa remote mga kamusta. So titingnan natin mamaya pag nailagay yung uh, lalagyan natin dito para sa paglagay ng T V console. Okay. Magkano ulit?
Ayan, oh. Oh, stig, di ba? Ayan ang uh, simple natin ginawa. Mamaya titingnan pa natin yan yung itsura niya pag nailagay na natin to. Okay. Oh. Ayan, nagpapaganda. So, uh, hopefully magugustuhan din isa ito. Pero sigurado ako magugustuhan niya. Ayan, so butas muna tayo ng mga pin lights. Sa ngayon, check nyo muna to. Ayan. Pasensya na mga kamasta kung walang safety goggles si Dogs. <laughs> Di ba? So, onti-onti lang. Ayan. So, gamit yung laser natin mga kamasta, yun yung pinang uh, uh, kukuha natin ng para sa straight line niya. So, bago natin siya butasan para yung uh, mga pin light natin magkakalinya lahat yan. So, bali tatlo kasi dyan. Ayan, may pin light tayo dyan. Tapos dito naman, kahit susukatin na lang natin kasi isa lang naman na dito, tapos isa lang naman na doon. Tapos yung uh, apat na square natin, dyan natin lalagay kung saan ito siya. Uh, lalagay natin to. Bali warm lang to. Apat na ganito. Ganito kalaki. Ayan, warm. Okay, last na yan. Bali tatlo. Bali tatlo kasi yung part na yan mga kamasta, no? So magalaking bagay pagka may mga laser po kayo para straight light ng mga linya ng pin light natin. Ayan, no? Ngayon mga kamasta, uh, paano nga ba natin to ginagawa kapag uh, may mga, kumbaga kay straight na pin light? Kagaya nito, sabi ko nga sa inyo, kinukuha natin yung linya niya para pantay-pantay yung sukat niya pag nandito ka. Ayan. Pare-parehas yan. Ngayon, meron kasi tayo dito nakadrop. Yun din yung gagawin natin. Uh, kasi ito may ilaw to. May ilaw dito sa part na to. May pin light dyan. May pin light din tayo dito. So dapat yan, yung, yung sukat din nito, pagka diretso mga kamasta, o kaya uh, pag tinitingnan mo dapat diretso yan hanggang doon. Lalo-lalo na pag nandito ka na sa labas. Yan. So dapat yon yung pin light natin doon, nakalinya din yung pin light natin doon. Para pantay-pantay. Uh, kasi ito, wala naman ng pin light doon. Bali, ito na lang, ito, tapos yung tatlo doon. Ayan yung uh, konting tip natin para straight na straight. Pagka naka-slant naman, pwede rin mga kamasta, no? So, uh, yun yung ginagawa natin pamamaraan. So, gumagana na rin to. Ito, check na rin natin mga kamasta, no? Yan yung part na yan. Ito, wala pang uh, mga pin lights na iba. Ay, switch. Kaya lagay, tingnan muna natin. Yun, di ba?
Yes! Mga ilaw na. Tingnan natin dito sa malayuan para makita ng buo. Ayan, mamaya may lalagyan na rin natin yung pin lights doon. So, uh, dito naman sa part na to, so dapat yan magkakalinya din lang yan. Uh, pwede nyo naman gamitan yan ng uh, pitik ganon, pero syempre pag napinturahan na, hindi pwede. So dapat yan, kumbaga yung mismong pinakasentro lang niya yung lalagyan. Yan magkakasentro mga kamasta, no? So kinukuha na lang natin yung sukat yung pinakagitna niya, then yung linya, importante yan. Kasi pagka yan, syempre pag tinitingnan natin, dapat yan, uh, kumbaga sa gawa kasi natin mga kamasta, dapat yan sukat na sukat, pare-parehas yan. Ayan, ang isa sa mga ginagamit talaga natin. Malaking bagay pagka may laser kayo. Uh, naiwan lang kasi yung sixteen lines natin mga kamasta, no? Kaya <laughs> yan na yung ginagamit natin. Ayan. Butasan na mga kamasta, no? Ang ginamit na lang natin dyan, yung hole saw na lang, tapos uh, plinize na lang natin yung dulo-dulo niya kasi uh, square yung ilalagay natin dyan. Eh, pagka grindering kasi natin yan, medyo delikado. So yung hole saw na lang yung ginamit natin, tapos uh, plinize na lang natin kasi uh, cement board naman, kaya okay lang. Installation na ng uh, square na klase ng pinlight natin. Para yan ang babagay mga kamasta, no? Kasi pag bilog pa ilalagay natin dyan, eh hindi na maganda. So yan, natapos na mga kamasta, no? Ayun na dun sa may trellis box design natin, ayos na, ganda. So yan ang kagandahan niya. Uh, hindi lamang siya yung puro bilog lang yung nilalagay natin mga pin lights. Dapat marunong din tayo maglagay ng uh, pin light na kung saan i-contrast din natin. Kagaya nito, uh, nakasarili kasi siya na box. So dapat yan square mga kamasta, no? Uh, tapos dito naman kung saan may mga kasabay, so ginawa natin bilog yan. Tapos ganun din dito sa may drop ceiling natin, para dun sa drop ng cove ceiling natin. Ayan. So uh, warm yan mga kamasta. Yan naman sa baba. Ayos. Kasi, so pin light natin, ayos na mga kamasta. Ayan. Wow. Dining. Ah, uh, ano, mga kamasta, no, ang ganda. Check natin sa R G B natin sa remote. Ayan yung remote natin. Red, blue. So pwede to kahit na dito lang. Tingnan nyo. Red, dito blue. So isang remote lang yung gamit natin. White. Tapos, uh, ayan, yellow. Ito ang kagandahan niya pag R G B kasi lahat ng kulay yan. Ayan, lavender. Ayan. Tapos, uh, green. Ayan, no? Napakalamig sa mata, mga kamasta, no? So, tingnan nyo, masesensor niya. Itong kagandahan ng strip light na, na binibigay natin kasi malakas yung sensor niya. Kahit na medyo malayo ka, kagaya niyan, ang layo. Ang ilaw natin dito. Diba? Litaw na litaw. Ayan si Sir Mike tsaka si Ma'am Pia. Diba?
Salamat, D Allan Builders.
<laughs> <laughs> Thank you so much, sir. Tsaka si Madam. So ito, hindi pa ho natapos to mga kamasta. So talagang hinabol lang natin para magamit bukas. Mga kamasta, no? Ayan, no? Tapos na. So bali, hindi pa to yung final. Ngayon, gusto ko lamang pa ipakita sa inyo. Napakasimple pero uh, napaka-elegante. Ayan. Hopefully nagustuhan nyo. So ito, may ilalagay pa tayo dyan na ilaw niya. So ayan, no. Sa labas naman, ayos na rin. Ayan si Bro Glenn, mag-overtime na ngayon. Ayan, no. Litaw na litaw na yung ganda niya. So, ayan mga kamusta, no? Oh, di ba? Dito na muna yung uh, vlog natin. So uh, kita-kita tayo sa susunod mga kamusta. Hopefully nagustuhan nyo po ito, yung uh, simpleng pamamaraan namin ng paggawa. At ayan, kita-kita na lang tayo sa susunod. Ayan, si, si Bro Glenn, no? So ayan, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!